Isang malakas na palakpakan! At sa mga pagkakataon pong ito, isang malaking karangalan po para sa akin ang ipakilala ang isang leader na kahit kailan ay hindi tayo iniwan sa gitna ng laban natin sa pandemya. Ang isang leader na tunay na nagbigay ng pagmamahal, malasakit at kalinga, lalo't higit ang ating kaagapay sa oras ng ating pangangailangan. Ang batang galing sa hirap, nagsumikap! Ang batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso!
Uh.
Joystar Mafia.
Uh. Real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Nice cars at mga dope na women. Kung wala ka niyan, pwede mo namang kunin. Wala kang palusot kasi madaming paraan. Pangarap maliit pag di ka kinabahan.
Magandang gabi, Parola! Magandang gabi, Isla Puting Bato! District one at District three. Balita ko kanina pa kayong alas sais. Malamang walang nagsaing. Kung wala nagsaing, walang kain. Gutom na ba kayo? Taas ang kamay ng gutom na. Huwag kayong mag-alala, lilipas din yan. Oh, special mention lang. Para tayo nasa sinihan, eh, no? Oh, ito, orchestra. O, yung balcony. Ayun po, oh. Oh, nakakatuwa naman. Nako, maraming maraming salamat. At kayo'y nagtiyaga dyan na alam ko, masakit sa binti tumayo. Oh. Pero hindi kayo maalis. Baka naman may nagbayad sa inyo. Wala? Talaga? Eh kasi balita ko, usong-uso bigayan ng isang libo ngayon. Pagtapos magbigay ng isang libo, magbibigay ng limang kilo. Nakuha nyo? Okay lang yan. Tanggapin nyo lang ng tanggapin. Sayang din. Tama ba? May pansaing ka na, may pangulam ka pa. O basta ako, naniniwala ako, matatalino naman ang mga taga-Parola. Oh. Eh, biruin nyo, saan ka makakakita? Taga-Parola, pwede pala maging mayor ng Maynila. Oh, shout out sa mga lolo't lola ko, yung mga matatagal na sa Parola. Oh, lalong-lalo na yung mga senior citizen. I love you. Oh, Joaquin. Ah.
Nakita, mga taga District one, nakita niyo na ba si Joaquin? O, Joaquin. Kasi mahirap paniwalaan yung kwento ng buhay ko eh. O gusto ko lang malaman niya, o Joaquin, maniniwala ka bang kami ang original dito sa Parola? Yes. Sabi kanina ni Congressman Ernix, oh, taga-Tondo. Ako hindi lang taga-Tondo, taga-Parola, Tondo, Maynila. Noong araw, maaaring marami sa inyo ang inabot, Gate one, Gate two, Gate three, Gate four, Gate five, lahat, Area A, Area B, Area C. Hindi po. Noong araw, Parola Compound lang ito. Ito ay bubog at kusot ng San Miguel. Wala pang I C T S I noong araw. Kapag bagong tuli ka, doon ka maliligo. Tama ba? Oh, kaya gusto ko lang ipaalam kay Joaquin. Oh, at sa mga kabataan dito. Pero yung mga matatanda, yung mga original dito nung araw pa, ilang lahi na, alam nila. Ito ang tawag ay Parola Compound. Oh, Nay, Tay, mga batang Maynila. Oh, hindi pa kayo kumakain. Masakit na tuhod nyo. Oh, huwag kayong mag-alala. Hindi namin sasayangin ang gabi ninyo na pumunta sa amin, nagkusa kayo, at mukhang interesado kayong makinig, at hindi namin sasayangin yan na kayo'y makakapakinig ng mga panira lamang. Walang siraan dito. Wala. May, may nanira na ba dito kanina? Kasi hindi ako naniniwala na kailangan mo hilain ang paa ng iba para ikaw ang umangat. Unang-una, hindi naman to tungkol sa amin. Ito'y tungkol sa buhay ninyo. Tama ba? Eh, ang init-init ng panahon, painit ng painit na rin ng kampanya. Yung mga kalaban ko, sobra init sa akin. Eh, ako lagi ang pulutan eh. O, ako, ako ang agahan, ako tanghalian, ako hapunan, pati sa inuman, ako pulutan. Ang lakas pa kumain ng pulutan. Eh, ang pinuntahan, inuman. O, eh, ang pinagtataka ko lang, bakit sila mainit sa akin? Hindi naman ako nakaupo. Sila naman ang nakaupo. Tama ba? Oh, eh, kayo ba talaga, gusto nyo ba ako talagang bumalik?
Uy. Eh, nagagalit eh. Huwag niyo masyadong lakasan, baka masigawan din kayo na, huwag ka na tumingin! Napanood niyo? Napanood ko din. Kala ko mapuputol yung litid eh. Eh, nanggagalaiti sila sa akin. Ba't sila nagagalit? Ba't sila nangangamba? Bakit sila natatakot? Kung sila ay nagbuti sa kanilang tungkulin sa taong bayan, kahit hindi na sila makita ng taong bayan, iboboto sila ulit ng taong bayan. Eh, galit na galit. Patatawag ang tao sa Tutuban, patatawag ang tao sa Ninoy, patatawag doon sa San Andres Complex. Apat na oras, limang oras, magbibigay ng isang libo, limang kilong bigas. Eh sa totoo lang, bawal na ho yan eh. Sa totoo lang, sa totoo lang, bawal na yan. Hindi lang ako umiimik. Hinahayaan ko na lang dahil panatag ang loob ko. Alam ng mga taga Maynila kung sino ang tapat at totoo. Sabi tuloy sa ayag saba. Hoy! Shout out sa mga kababayan ng nanay kong waray-waray. Oh, may mga waray-waray ba rito? Oh. Ah, mga Antiqueño, mga taga Panay Island. Oh, yeah, yung mga magulang ko. Yung nanay ko kasi, taga Samar yun. Pumunta ng Maynila. Oh, nakita ng tatay ko. Nakalawit. Oh, ako bunga. Oh. Dito sa Parola. Oh, kasi mahaba ang istorya ko sa Parola. Kung parola at parola lang. Kung naalala nyo yung Gat Andres Bonifacio, yan ay tulungan center nung araw. Diyan ako nag-aral ng aking daycare. O pagka-graduate ko dyan, Rosauro Almario Elementary School. Ah, sino mga taga-Almario? Uh, shout out sa mga taga-Almario. Yung mga taga rito naman, Pedro Guevara. Tama ba? O, nay, tay. Ano ba ang uh, sinasabi ng ating mga katunggali? Kasi nalulungkot ako, apat na oras kayo ipatatawag. Di ba dapat ang ikinuwento kung ano ginawa nila? Anong ginawa nila sa atin? O kaya magkukwento sila ng bagay na gagawin nila. E kaso ako lang ang topic. Ano ba sinasabi? Si Yorme, maraming iniwang.
O kita nyo, nagpunta talaga kayo. Huli pero walang kulong. Eh, sabi ko nga sa inyo, okay lang yan. Tanggapin nyo. Unang-una, hindi nyo naman hiningi. Binigay sa inyo ng kusa. Tama, mali? Basta huwag nyo ibibigay yung puso nyo. Oh, sino ba ang dalaga? Taas ang kamay ng dalaga. O, binata pa si Ernix. O, sige. O, tayo, basta tayo dito, walang siran. Tayo dito, chill-chill lang tayo, ha? Two joys.
Uh, uh.
Team Joyce Parang Mafia.
Real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga
Real talk lang tayo. Nay, tay, mga magulang na naririto, real talk lang, ha? Taas ang kamay ng may anak dito. Ayun, hanggang likod, marami. May anak kayo. Pito ang anak mo. Wala nang ginawa ang mister mo, ha? Ikaw na lang ang inatupag. Ako, lima. Puyat, puyat pa ako nun. Anay, tay, real talk. Kapag walang makakain ang anak nyo, gagawa nyo ng paraan? Talaga? Iraraos nyo? Itatawid nyo? Gagawin nyo ang lahat na makakaya nyo? Nay, tay, yan din ang ginawa ko bilang ama ng dalawang milyong Manileño noong panahon ng pandemya. Nay, tay, noong binoto nyo kong mayor noong two thousand nineteen, wala kayong narinig sa akin na sinisi ko yung sinundan ko na walang iniwang pera. Wala. Hindi ko tinuro ang daliri ko kung kani-kanino. Bakit? Eh, binoto nyo na akong mayor eh. Eh di kargo ko na lahat ang responsibilidad nun. Tama, mali? Anong una kong ginawa? Nilinis ko Maynila. Dinidisiplina ko Maynila. In fact, sa totoo lang, ngayon lang yata kayo nakadaan sa Recto sa panahon ko noong ako'y mayor. Tama, mali? Pati sidecar boy dito, pati mga kuliglig dito, pati tricycle dito, mas malaking ginhawa nung nadadaanan na nila yung Recto Avenue. Tama, mali? Hinuhuli ko mga tolongges, kaliwat kanan hanggang madaling araw, nag-iikot tayo para magkaroon ng kapanatagan ang tao sa Maynila. Nay, tay, umaangat na tayo, lumilipad na tayo, biglang nagkaroon ng pandemya. Boom! Panis.
Anong masamang epekto ng pandemya? Wasak ang ekonomiya. Walang ekonomiya, walang hanap buhay. Walang hanap buhay, walang trabaho. Walang trabaho, walang pitsa. Walang pitsa, walang chicha. Tama, mali? Pero mga taga-Parola, lalong-lalo na kayo. Lalong-lalo na kayo. Kayo, nandito sa mga building bahay, dyan sa Nangka, hanggang doon sa Kodli, kayong mga nangabuhay dito, kayo'y testigong buhay. Dahil yung ibang testigo ko, patay na. Eh wala, nagka-COVID eh. Pero kayo, kayo na mga mamamayan dito, kaya niyong sabihin, nung pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Tanghaling tapat, nagbalikan na naman yung mga tulongges. Ang dami na namang adik sa Maynila. Ay! Mga adik! Bago na kayo, ha? Pabalik na ako. <laughs> Hindi, totoo, di ba, Nay? Snatching, hold-upping, saan ka nakakita? Jeepney driver sa Avenida, tanghaling tapat, dadakmain ng mga bata yung kinita ng pobreng jeepney driver. Saan ka nakakita? Truck driver sa Arten, tanghaling tapat, aakyatin, kukulatain yung driver para kunin lang yung cellphone. Ano, wala na tayong gobyerno? Kaya kayo, tigilan niyo yan. <laughs> Okay, gumagamit ng chemical. O basta kami dito, is organic lang kami.
Eh.
Joystar Mafia.
Uh, real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke.
Oy, kayo mga babae, mga asawang babae, hindi ba kayo nag-aalala galing sa trabaho asawa ninyo? Uuwi, baka matusok dahil naagaw yung cellphone? Kayo mga magulang, hindi ba kayo nag-aalala yung anak nyo galing sa eskwelahan, naagawan ng cellphone, tapos tamang hinala pa yung hold-upper, napakialaman pa yung anak nyo? Anong uri tayo ng gobyerno? Di bale tayong mahirap, huwag tayo maging dugyot. Di bale tayong mahirap, basta makapamuhay tayo ng panatag. Tama ba? Kaya nay, tay, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko sa inyo ang gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno na ulit sa lungsod ng Maynila.
Kaya mga adik, mga pusher, kayo, kailangan nyo pang gumamit ng kemikal para magising. Ako, kapilang, walang tulugan. Gusto nyo bang umikot ulit si Yorme ng alas dos sa madaling araw? Nang madaling araw, may gobyerno pa? Habang natutulog kayo, panatag kayo, alam nyo, si Yorme nasa kalsada pa? O yan, ibabalik ko sa inyo yan. Pangatlo, anong gagawin ko? Pabahay, eskwelahan, ospital, trabaho, M B N, Minimum Basic Needs, Housing, Education, Healthcare, and Jobs. Ibig sabihin, ang magulang, ang pamilya, may masisilungan. Umulat, bumagyo, magkaroon ng dilubyo, may masisilungang disenteng tahanan. Yung tatay, yung nanay, magtatrabaho. Yung anak, papasok sa eskwela. Pag nagkasakit ang pamilya, may ospital na maayos silang kakalinga sa kanila. Nay, tay, gusto niyo ba yon? Yung ba ang uri ng gobyernong gusto ninyo? At special mention sa mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko na senior citizen, lahat ng nawala sa inyo, ibabalik ko sa inyo. May awa ang Diyos, nakabalik tayo sa gobyerno ng Maynila. Namiss nyo na ba yung cake? Allowance. Yung regalo sa Pasko. Ang sarap ng amoy, narasahan ko pa. Sumingaw na naman yung nasa plastic. Eh, ako sanay na sanay naman ako. Oh, nay, tay, oh, tanong, gusto nyo pa ba akong bumalik? Promise. Pexman. District three. District one. Meron lang akong pakiusap. Pwede ba? Straight.
Muli po mga taga-Parola, mag-ingay! Maraming maraming salamat po mga minamahal po naming taga-Parola sa inyong mainit na pagtanggap sa tambalang Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
At ngayon po, at ngayon